Ano po?
Ano po bang kailangan nyo? Bakit po kayo napatawag?
Gusto lang, gusto, may gusto lang akong kamustahin.
Mhm. Sino po ang gusto mong kamustahin, madam?
Yung ano, yung savior ko.
Savior. Mhm. Ang ganda ng boses, no? Mhm. Bakit? Anong nangyari sa savior mo? Nawala na ba?
Oo, ayaw niya na akong kausapin.
Ay, bakit?
Hindi ko nga alam.
Bakit ano ba yung naging problema?
Galit siya.
Bakit ano ba yung naging problema nyo?
Ang nangyari kasi, ano, nakikipag-usap ako ulit dun sa dating ano, sa dating ex ko.
Mhm.
Tapos yung savior ko na to, siya yung kasama ko dati nung may problema ako.
Tapos?
Yung tapos, yun, hindi niya na ako kinakausap ngayon.
Hmm. Baka naman kasi siguro may ginawa ka, baka dahil, 'di ba? Kasi kung wala ka sigurong ginawa, kakausapin ka naman siguro.
Eh, yun nga, yun nga ang alam kong mm, ayaw niyang gawin ko, ginawa ko.
Ay, pasaway ka pala eh. Ba't mo kasi ginawa?
<chuckles> Grabe na sa pasaway.
Ha?
Basta gusto ko lang siya kamustahin kung okay lang siya, kung ano.
Namimiss mo ba siya?
Oo naman.
Hmm. So ano ano kung kung nakikinig siya ngayon at kung nakikita niya yung live ni two point zero, anong gusto mong sabihin sa kanya?
May
Gusto, pwede kang maglabas ng sama ng loob.
Gusto ko pa rin, oo. Gusto ko pa rin mag-thank you sa kanya.
Bakit?
Sa lahat ng mga ginawa niya sa akin.
Medyo mahina yung boses mo, madam.
Nung time na kailangan ko siya. Sabi ko sa hina ng boses.
<laughs> Mhm.
Hello?
Yes. Okay na.
Okay na. Ayun, gusto ko lang mag-thank you sa kanya. Tsaka, sana kausapin niya na ako ulit.
Special ba sa'yo yung tao na to?
Sobrang special niya.
Mm-hmm.
Siya lang yung kaisa-isang taong sinamahan ako nung time na may problema ako.
At sino naman tong taong, ah, sino naman tong taong, ano naman yung bagay na naging reason bakit dumating sa punto na hindi na kayo nag-uusap?
Kasi nga, nagalit siya kasi nung time na okay na ako, kinausap ko yung isang tao na umalis nung kailangan ko.
Mm. So may punto naman pala yung ano eh, yung lalaki na hinahanap mo eh. So bakit nga ba kakausapin mo yung taong iniwan ka? Kasi, 'di ba? Kasi yun ang punto na kailangan mo siya eh. Tapos nung kailangan mo siya, iniwan ka niya.
Ay!
Tapos ngayong okay ka na, okay na ulit kayo. So sa tingin mo ba okay lang yun sa taong uh, naging kasama mo nung naghihirap ka pa o hirap ka pa? What do you think?
Ay! <chuckles>
Ha?
Sa tingin ko hindi. Sa tingin ko hindi. But kailangan ko kasing layuan to yung taong to.
Bakit?
Kasi, pag hindi ko siya nilayuan, magkakaroon ako ng kasalanan.
Mhm.
Kaya kailangan siyang layuan.
Ang tanong, gusto mo ba siya talagang layuan?
Hindi, pero yun yung dapat.
Mm. Okay ka na.
Okay na.
Sa tingin mo tama yung desisyon mo?
Andiyan siya lagi. Ah?
Sa tingin mo ba tama ba yung dig- naging desisyon mo?
Malungkot, pero ano, pero yun yung tama kasi.
Mm, napakabait na babae ito. Mm. Patayuan na kita ng rebolto. Okay lang sa'yo?
Hindi naman.
Mm-mm.
Hindi naman. Pero yun kasi yung tama.
Mm-mm. So, kamusta naman yung love life natin ngayon, madam?
Love life, okay lang.
Mhm.
Hindi ko, mm, hindi, uh, hindi ko sure kung masasabi. Hindi, wala. Kalmado lang, kumbaga.
Hmm.
Hindi nagmamadali, kalma lang.
May boyfriend na ba si madam?
Hmm, ano,
Pangit magsinungaling.
meron. Meron.
Mhm. Masaya naman.
Ma- hindi, kalmado lang.
Kalmado lang. Mm. So, masaya ka na sa buhay.
Kalmado lang.
So, may sasabihin po ba ba kayo?
Yun lang. Sana kausapin niya na ako ulit. Andiyan siya lagi nanonood sa'yo eh.
Mm. Kung sino ka man at ah, naririnig mo si ma'am, ano ba yung clue para makilala ka niya?
Walang clue.
Okay kamay. Pati ako mahirapan sa'yo. Walang clue?
<laughs>
Ah, ah.
Ay, sige. Bigyan ko ng clue. Ano?
Ang tagal!
Wag, malala.
Tagal, tagal!
Sabi ko,
Ano?
ay, naku. Nasa ibang bansa ako.
Anong lugar?
Sa Asia.
Asia. Lapat ang Asia, madam. <laughs> Ano?
<laughs> Ay.
Ha?
Nasa Japan.
Mm. Okay. So, wala ka bang sama ng loob dun sa lalaking ah, lumayo sa'yo?
Oo, ngayon wala. Ngayon wala na.
Mm. May comment dito, medyo contradicted yung sinabi ni, ni girl sa comment section. Baka naman siguro ano, ah, nasaktan ng sobra yung ah, nakasama mo nung ah, may problema ka pa.
Ano sabi?
Baka kasi nasaktan siya kaya kusa na lang siyang umalis at kusang nagparaya.
Oo.
Sa tingin mo?
Hindi ko nga alam. Kaya nga gusto kong kausapin niya ako ulit.
Mm. Tanga. Manhid ka?
<laughs>
Ha? Manhid ka?
Sige na. Basta yun lang. Thank you.
Ah, sige. Ayaw matanga to, guys.